Okay na. Okay guys, kain na na.
Na lang ba?
Ewan ko kung paper plate ba. May paper plate naman dito.
O, ito na.
Kaya na mukhang masarap to ngayon ah. Sino nagluto?
Si Buboy.
Oh, si Nicole. Soft drinks natin.
Ayun yung kanin, di ba?
Saan? Ito, masarap ang biko. Ayun. Biko. Kanin. Ano to? Puto.
Kain na tayo.
Soft drinks, Mares.
Kasi, day.
Pag hinintay, hintayin yun, eh baka may mamaya pa yun, alas 3 o'clock. Dapat. Uy, kainan na. Ano pa ba? Kumukulo na ba yung ano ko dyan?
Hindi pa po.
Ah, malapit na yan.
Pagdating nyo, kakala ano ko lang.
Ano paghaluan yan?
Kaldereta.
Ah.
Magay ka.
Uy, magkainan lang daw. Ang init. Oo, kakain na.
Sige lang.
Stephen!
Uy, ate na. Na Ten.
Ah.
Kakain na.
Kumain na kayo.
Stephen. Stephen.
Gising tayo.
Palamig. Plato na lang, plato.
Ano ta?
Si ano, si ano ba umuwi na? Kinuha ni, ano si ano?
Mau?
Oo.
Sinundo ni AJ.
Sinundo?
Mm.
Chicken, creamy chicken. Ha? Ano ba yun?
Uy, dito kayo kumain.
Bigas.
Sige. Te.
Kain na muna kayo si, ano, si ako na magsasalang dito.
Uy, madulas. <laughs> Ano ba ito? Ang dulas.
Hindi, kain muna.
Madulas na.
Si Glenn, dapat pinabalik mo na eh.
Stephen!
Gigigil ako ng
Tawagin mo si Stephen eh.
Soft drinks na.
Ayaw nila lumabas eh.
Bili tayo?
Stephen!
Mamaya na.
Nasaan sila ano?
Bumili ko ng tubig eh.
Parang may halo tong ano, yung cream.
Dito ba tayo? Dito?
Sige, kahit saan kayo, basta maghugas kayo muna. Ah, dahil papagod na ako.
Kaya bumili ng paper plate na gamitin.
Kaya nga ako nagpe-per plate eh.
Oh, ako ito dito. Hindi ako maghuhugas kasi naglagay ako dito.
Hindi!
Char lang.
Ako din, ma. Hindi kayo susunodin. Makakain din ako.
Huwag mong damihan sa akin kay nasa live, oh.
Kain ka?
Ay, ba't naka-live? Si Blong naman.
Kain muna.
<laughs>
Hugas muna si Glenn kaya.
Konti, konti lang kunwari.
Ma, ito na yung kuhin ko.
At yung na.
Kumain ka.
Naka-live pa pala.
Ma, ito na yung kuhin ko.
O sige, ayan na lang.
Oo.
Ano ka?
Ten, saan ka? Ano, paper plate?
Sa akin ko yung orange.
Ay, ito pala. Itong ano mo ah.
Pumunta ba sila Tiyay?
Ken.
Pumunta sila Tiyay?
Ito yung ano mo ah.
Ayun din mo.
May ubo daw siya.
Sa Tiyay?
Ito.
Si Din yan.
Ito din mo.
Ken. Oh.
Ma. Matubig.
Ken. Ito, gusto mo nito? Ay, marunong ka nito?
Ah.
Ah, marunong pala.
Hindi ko niyan.
Ay, di ba magtinidor? Kala ko magtitinidor ka eh.
Saan ako nakakain?
Diyan. Kain na, Julie. Dito ko nilagay yung takip eh. Nawala. Anong takip?
Takip na.
Ng kaldero.
Andoon na hinugasan ko eh. Sa gilid. Sa ilalim ng ano.
Kaya itong baso? Ito, kanino to?
Hindi ko alam ano.
Hmm.
Ito na yun.
Yung.
Ganda na din.
Yung. Kutsilyo. Andoon sa ano.
Kain ka na, bugay muna.
Basta mo yung
Nagbuhos.
Baka <laughs> makasayaya ka.
Bebot yung ganun. Bebot, bebot.
Uy, bawal dyan. Ay, tama na yan, be. Ang dami na yan. Wag, hindi rin.
Konti lang ba kasi pagbuhos ba?
Ang tubig ko. Dami ako itong tubig.
Ano ang kaldero ba?
Ay, di ba? Ang dami ng ulam mo kaysa sa kanin.
Hindi, okay lang, sakto lang.
Pag hindi naubos yung ulam, ha, akin na dito.
Yung.
Magsapon eh.
Pag kayo na, maglalanggam tayo dyan sa
Kumain na ba tayo sa
Pero, dito.
kwarto eh. Ha?
Paper plate.
Kunti lang ako. Isang sandok lang, titikman ko lang.
Nasa kalendarya ka, ganitong luto mo. Kaya ako pipilahan na niya.
Sarap ka?
Isang aga mo ulit. Mag-shopping ka na naman yata.
Kaya mo na, oh.
Pumasok na Na?
Hi.
<laughs>
Kailangan pala sweet lang kuha ng kanin sa vlog.
Makikita kayo sa
Oo. Makikita tayo dyan ng
Makikita ka ni Hanabi yan. <laughs>
YouTube.
Nandito ka lang pala, yung sinabi.
Mm.
Kontian mo na.
Oo, konti na kailangan sweet lang.
Ilang oras na ba, ilang minuto na.
Ako din pa yung ano. Yung cellphone ko na sa.
4 minutes pa. 4 minutes pa lang. Mga 50 minutes.
Subscribe mo nga ako po ba? Meron din ako YouTube.
Hmm?
Channel.
Lang. Ang sarap ng sa isipin nyo, kumuha ka na lang.
Asa yung baso ko dito? Asa yung space?
Sayang naman. Ito yung Bible.
Kain ng init.
Ha?
Doon ako.
Para hindi ka maghugas na.
Ano mo, kutsara mo, ah. Kaya ko lang hugasan.
Umuwi na, inuwian ko na yung lasab.
Saan si ano, si Butol?
Mamaya na. Pumasok.
Ba't inuwian mo na?
Ay, last subject eh. Natamad na kain na.
Ano?
Isang oras na lang naman yun.
Parang kasi.
Isang oras lang yun.
Ano?
Sigab nakita ko pumasok ah.
Kaldereta niya kanina.
Ito yung kaldereta.
Pumasok sila.
Sa IN pa rin yan, IN.
Si B-Boy wala na dyan eh. Kinukuha na ng mga school.
Bakit?
Eh ayaw pa kawalan ng bukandala.
Na?
Saan ba
Wala na
Ino-operan siya.
papasok to?
doon.
Kasi magaling maglaro din eh.
Kaya nga eh. Ino-operan na siya.
Ikaw naman, pinagawalan ka.
Sponsor na yun. Siya ang B-Boy.
Siyempre, meron lang mag-ano nun.
Kita ko kanina. Ito na lang.
Kasi magaling siya eh.
Sarap na yun ito.
Makita.
Ano to, menudo?
Luto yan ni Joler.
Kaya nga ang sarap eh.
Sarap.
<laughs> Saan pumapasok niya? Si ano? Philip.
Southern
Diyan sa ano?
2000 college sa may anak ko.
Anong year na ba to?
Test.
Grade 12.
College na yan?
Grade 12.
Ah, 12?
12. Senior high.
Graduating.
Ay, soft drink.
Ano pa yun ito?
Hmm? Mamaya pa daw.
Wala pa. Papagawa daw siya ng ano, kaya soft drinks ng ano.
Hmm?
Wala nang laki ba?
Ay, soft drink.
Nakain ka na ba? Bili ka muna daw ng soft drink.
Ano mo yan eh.
Remember, bumili ka soft drink.
Ang kain si Titi.
Kahit up to 7 lang yung ano na.
Ano?
Takon to ah. Ano?
Mapaparami ka ng kain nitong ganitong ulam eh.
Magkano ba yan?
Lahat to?
Oh.
30 ito. Tatlo.
Naboto yun.
Sinarapan kasi ni Julie ang luto.
Ano nga eh.
Oh, yun na.
Saka man po ako ba?
Ang
Papa.
Mana, ayaw na ulam.
Oh, bigay mo. May ikaw ng bahala din mo, bigay mo.
Meron siyang ano eh, yung binigay niya kagabi.
Ano.
Asan yung platito ni...
Ayun na yung mangkok. Ayaw ko ano.
Hindi, may platito yun dito.
Sino?
Saan yung platito ni Mama? Binigay ng cake kagabi.
Enjoy.
Lalagyan ko ng ulam.
Gusto kaya?
Nahugasan mo? Ito oh.
Pa.
Ang bibigay ko ba?
Ano?
Pwede na sarap.
Uy.
Ipin, ang dami mo na.
Ito lang, wag mo na, wag mo na. Ito na yung maliit. Kasi ano?
Wala kayo.
Ito na lang mahugas-hugas. Kanina ba ito?
Kay Manang yan eh.
Ay, manang to.
Binigyan ko yan ng ano.
Tama na yan.
Binigyan ng cake.
Maglagay mo ng isa.
Kaya halo.